Magandang araw, mga kaibigan. Bigyan natin ng opinion, reaction ngayon itong post ng GMA News 5 minutes ago. Former Ako Bicol Representative Zaldy Co could be cited in contempt if he fails to appear before the Independent Commission for Infrastructure hearing on the alleged anomalous flood control projects on Tuesday. Bukas, if October 14. ICI Executive Director Brian Keith Hosaka on Monday said the commission will petition to cite Co in contempt should he fail to attend the October 14 hearings as required by a subpoena against him. And should the court grant the petition, it can issue an arrest warrant against Co, who is said to be out of the country. Okay. So tingnan natin itong news ha. Oh, ito yung article ng GMA News. Sabi ng ICI Executive Director, ha. "That's a process. As I mentioned before, there's no contempt power by the ICI. The process is pupunta kami sa korte if the court grants the petition," Hosaka said. <laughs> "Right now, the only option that we have is to cite him in contempt, but that is going to be a challenge knowing that he is not in the country right now." <laughs> Okay. I don't know kung anong iniisip nitong mga ICI na ito. Congress nga, mayroong contempt powers. Example, yung 19 Congress, yung sa TRICOM ata ito. Cinite in contempt nila si tatlo. Jeffrey Celiz o Ka Eric, Doc Lorraine Badoy, Sass Sasot. Meron pa ba? Cited in contempt. Oh, bago lumabas yung arrest warrant nila, nagtago. <laughs> Nagpunta sa ibang bansa si Jeffrey Celiz, ganun din si Doc Badoy, si Sass Sasot, nandun naman sa China. Anong nagawa ng Congress? Wala. Hanggang na-dissolve na lang yung 19th Congress, nabaliwala yung cite in contempt, nabaliwala yung arrest warrant <laughs> ng 19th Congress dahil tinaguan lang ng tatlong cinite in contempt nila ng mga social media influencers. Oh, anong tingin nyo itong ICI? May magagawa ba? Nasa ibang bansa si Zaldy Co, malayang nakakabiyahe.
Buo pa rin ang pera niya. <laughs> Pupunta sa korte? Manigas kayo na. Ano, may naisampa na bang kaso kay Zaldy Co? Ang alam ko, mag-i-issue lang ng arrest warrant ang korte kung may kaso. Eh, anong kaso? Wala pa eh. Iniimbestiga nga pa nga eh. Paano mag-issue ang korte ng arrest warrant sa isang tao na wala namang kaso? Di ba? Simple lang. Kaya ito, I don't know kung nagsasayang lang tayo ng pera dito sa ICI na ito. Kasi inamin na nila hanggang ngayon wala pa silang natutukoy na salarin o wala pa silang nakikitang pwedeng kasuhan among the congressmen. Kasama ni si Zaldy Co kahit nag-resign, wala. Kasi wala pa silang ebidensya. Ang meron siguro yung mga mabababang DPWH officials sa district level, contractor, baka yun lang ang meron. But kongresista, never. Sa tingin ko, wala silang makakasuhan na kongresista. So, sige. Isyuhan nyo ng i-cite in contempt ninyo. May epekto ba yan kay Zaldy Co? Wala. Nandun siya, nagpapahayahay sa Europe. Saan nakatira? Mga mamahaling, mga five-star hotel sa Madrid, Spain. May Pilipina doon na nag-aabang. <laughs> Ay, nakakadismaya po itong nangyayari sa ating bansa, itong, lalo na itong ICI na niloloko lang nilang taong bayan eh. Paimbestiga sila, wala namang patutunguhan. Lalo na itong ginagawa nila na hindi naman nila i-live ang kanilang hearing. Okay, isa pang tanong ko. Si Congressman Martin Romualdez, kumusta na? Nung una, ang mga nabasa kong post, sabay silang iimbitahan, isubpoena. Nag-attend na ba si Martin Romualdez? Hindi ko alam. Kasi nga, secret hearing ang kanilang ginagawa. Kung nakapag-attend na, ano bang <laughs> napag-usapan doon? ICI lang nakakaalam. Tapos pag ilabas nilang findings, ano ngayon? Oh, our findings, walang kasalanan si Martin Romualdez. Wow. Ano, maniniwala na lang tayo basta? Nasabi nila walang kasalanan si Martin Romualdez. Hindi naman natin nakita ang kanilang proseso sa hearing.
Tingin nila itong ICI sa Pilipino, I don't know. Hindi nag-iisip siguro ang mga Pilipino. Kasi nga, panawagan nila na magtiwala na lang daw tayo in your dreams. ICI, magtitiwala kami sa inyo, sa inyong hearing na nakatago. Pera ng taong bayan yung iniimbestiga ninyo, nawawala bilyones o trillions pa nga. Tapos hindi nyo kami bigyan ng karapatan para makita, masaksihan paano nyo iniimbestigahan itong nawawalang pera ng taong bayan. So, good luck sa inyong pag-cite in contempt kay Zaldy Co. <laughs> Para kayong sumusuntok sa buwan. Pupunta kayo sa korte. I don't know kung bibigyan kayo ng pagbibigyan, <laughs> issue ng warrant of arrest. Ito yung sinabi ni Congressman Edgar Erice na may isang member ng commission na dismayado, nagplaplanong mag-resign dahil inutil ang ICI dahil walang contempt power. So, good luck sa inyong hearing bukas, mga taga-ICI. Salamat, mga kaibigan, sa inyong pagsubaybay sa ating channel. Nakakatulong kayo ng malaki sa Tribong Talaandig ng Bukidnon dahil ang income natin sa channel na ito is pantulong po sa tribo. Namimigay tayo ngayon ng libreng yero at pako sa kanila para makapagpatayo itong tribo ng mas maayos na tahanan. Panoorin niyo ang video na ito.
Og karon mao na ni si Lolo ang matagaan og yero. So matagaan si Lolo og yero kay mag-atop siya karon. So mao ni ang atopan ni Lolo. Trapal lang. Mao ni ang pulihan sa yero nga nahatag sa iyaha.
Inhulit man eh.
So nahuman na gyud og atop si Lolo. So nindot na gyud kaayo kay nahuman na og atop ang iyang balay.
Kayong pagsalamat nako sa Ginoo kay ko sin nga giatop nako nga trapal nga
Oh, giatop nimo sa imong balay kay trapal lang. So, pila na imong edad, tay?
Ha? Inta i 60.
Oh, so si tatay 67 na siya.
Salamat nako kay nakatop nako.
Sige tay, salamat pod.